Ayun na. <laughs> Ayan, dito pa tayo sa Batasan, yung pagpunta nyo doon. Ito po yung papuntang San Mateo.
Yes!
Ah, ito naman po yung House of Representatives, nasa kanan po natin. So, ayun. Naka, hindi ko na video, nasa paahon tayo. Bumabagsak tayo ng ano, nineteen ano? nineteen yung takbo natin. Sobrang tarik na tarik na siya.
Wow.
Ayan, meron mga ano, ah, ang ganda ng ano no, ng gamit ng mga pulis. Suzuki Burgman. O, di ba? Ayun oh. Eh, lane, lane namin tong bike lane eh. <laughs> Lane namin to eh. Ay, tumabi. Joke. Ah, may ano, may rally ba to? Strike. No to P U V phase out. Uh, malilikot kasi kayo. Ang usok nyo pa. Kawawa naman kami mga naka-e-bike. Pina, pinapausukan nyo lagi. Bumobomba pa kayo. Bomba! Diba? Power up, power up! Yun. Kaya pinakamasaya sa pagka ano eh. Rumble strip. Ah. Yun oh, nakausi yung bakal eh no. Pag may matuli na ano doon, napasaway. Sa pool yun. Op, silaw tayo, nasilaw. Ay,
Oh my God!
talo kagad tayo ng ilang segundo ron sa pagkasilaw. Ayan po, nasisilaw tayo. Abot ba? Abot. Pasok.
May tawiran ba dyan? Ano yung mga kasama natin? <laughs> Eh, bumasi. Kaya takbo tayo ng medyo sasabay tayo sa mga motor para hindi tayo ano. Yan o, N MAX. Tayo naka N wow. Siyempre, hindi na tayo abot dyan. Nakabuelo na yun eh.
Wow.
Ayan. So, pagka ganito, pwesto na tayo sa motorcycle lane ulit. Ayan. Oh, may pasaway na bus. Malayo pa lang. Adjust ka na. Tayo sa motorcycle lane. Ayan. Kala nyo, wala ako sa motorcycle lane ha. Mali lang po yung linya dun. Kaya ako, hindi ako nagpipiga. Oh, diba? Hindi ako naka-gloves.
Yes!
Konting, konting piga ulit. Yun, oh. Ayan. Bilis na nila. Up, dito tayo kasi puro lubak dyan. Ayan, oh, puro lubak.
Wow.
Kahapon, hindi ko na video. Meron biglang humintong babae dito sa gitna para lumiko dyan sa Shell. Grabe. Yung nakamotor na babae. And then, and then, let's bolt together! <laughs> Ah. Ganyan po yung mga naabutan namin ano, no? Power Rangers, no? Bioman. Ayan po yung mga sasakyan namin nun. <laughs> Ayun, no? Sasalita rin mag-isa yun, ha? Ayan, oh. Pababa po yan, pababa. Kaya wag po kayo malito. Sabay, ba't ang bilis ng ano mo, e-bike mo?
Ayan. Um, hindi tayo nag-overspeed ha, kasi hindi maabot ng sixty-two. So, ayun lang muna. Nakita ko lang po sa inyo ang masayang biyahe ko. <laughs> Kaya, di ba? Tawa ko eh. Out.